Isuran tanawa na ay unsa ba no to ICI nila nga investigative body daw kuno nga moadto dire nga nay upaw nga mayor nga baga kay nawong nasa kaugalingon niyang syudad moadto dire. Unya kitan-aw na ko yang boto sa 60% ra sa dito sa iyang lugar, baga kay sag nawong para mag-imbestiga imbestiga kuno dire. Ang atong mayor nga si Rodrigo Roa Duterte gipili 85 to 90% of Davaoeños. Kami inyong imbestigahan. Ulaw sa tas pagkaupaw. Daghang mga department heads, mga igoan eh. Ah, basta kita, di na pasagdi na lang na sila kay ilahang politika, PR politics. Dugay na nilang naandan sa ilang kinabuhi ngayon na nilang gihapon. Basta kita mga Dabawenyo, naamoy LGU nga maminaw ninyo. Naamoy vice mayor, naamoy acting mayor, naamoy acting vice mayor na mga maminaw ninyo. Tanan ing gusto sa Dabawenyo, tanang mulo, masulbad, tanang gusto mahatag. Mao gyud na. Wa tay laing padulngan, abante ra, walay atras dire. Pero ayaw tos bini abante kay wa tay pulos. Ako nalipay ra ko sa salig na inyong gihatag sa hugpong sa tawong lungsod, sa atong LGU. Memorable mention kang Dwight Domingo, Attorney Dwight Domingo, mao ni siyang project manager. Tindog. Ipakita imong dagway. Mao nang project manager nato sa City Bus Project. So daghan pa tag mga big ticket projects. We have the waste to energy, which wala pod gifund sa national government. Medyo guot ang dalan karon pero maabrihan na atong tulay diri sa Bukana. Padulong na pod ang Davao City Bypass Road. Hapit na. Gamay antos lang, sinabtanay lang, tinabangay lang, padulong ta sa Kalambuan. Salamat kaayo sa inyo ha mga Dabawenyo, sa inyong salig o padayon nga pag-uban sa inyong LGU sa pagpalambo aning lugaran ni. Thank you kaayo. Merry Christmas ninyong tanan.